Shalom, brothers and sisters, by the way, I'm the Preacher Malones J. Alam kong maraming masasaktan sa inyo sa huling araw because we are all stand before the Lord in the last days. Alam nyo, ang pinakamasakit at maranasan ng mga tao sa huling araw, nakaharap ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo, ang sabihin ng Panginoon, "I never knew you." Hindi kita kilala. Umalis ka sa akin. Dahil ikaw ay gumawa ng katampalasan at gumawa ng kasinungalingan at gumawa ng kasamaan habang ikaw ay nabubuhay. Yun ang napakasakit na maramdaman ng mga tao sa huling araw pag sinabi ng Panginoon, "Hindi kita kilala." Ayon yan sa the book of Matthew chapter seven verse twenty-three. The Lord said, "I never knew you." So, masurpresa ka kung yan ang sagot ng Panginoon sa iyo. Kaya mga kapatid, hinihimok ko kayo bumalik loob sa Panginoon, buong puso't kaluluwa, upang magkaroon ng kaligtasan sa huling araw. At sa oras ng paghukom, maalaala ka ng Panginoon na ikaw ay nag-serve sa Kanya, na ikaw ay nagbalik loob sa Kanya ng tapat at tama at walang halong uh, kasalanan sa iyong pamumuhay dito sa sanlibutan. We are all sinners. We are not perfect. But the Lord given us a chance to be saved if we repent from our sin. Shalom.